Morning, mga idol, mga kamasters. Dito tayo ngayon sa bingwitan. Daming namimingwit ngayon, no? Daming namimingwit. Magandang ano ng tubig. Tsaka low tide. Nakaano sila. Panahon kasi ng bakoko ngayon at saka snapper. Kaya tingnan natin kung may mga makahuli. Okay. Bihira po tayong maka-vlog. Kaya yung mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po tayo. Huwag po natin kalimutan pindutin yung notification bell. At i-like and share na rin po natin ang ating video. Okay. Muli-muli, ako po'y nagpapasalamat sa mga subscribers sa walang sawang pagtangkilik ng aking mga videos. Okay. Papasalamat din po tayo kay Lord at palaging malakas ang ating katawan. Okay. Kaya sa mga ano natin diyan, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po tayo. Tignan natin kung may makahuli dito para mayroon tayong mapanood. Okay. Maraming maraming salamat po. Tingnan na lang natin. Okay. Ay, nakakuha na si Insambet. Ano? Yung nga, bot. Pwede na yan. Oo.
Pang-ampalaya.
Palaya pas.
Tingnan nyo kung nakikita nyo. Ito, maraming namimingwit ngayon dito. Ano, oh. Ano? Marami sila ngayon. Ano? Ang dami nila. Yan dun sa dulo. Andito pa, oh. Master Glenn, parang maiksi yata yung pamingwit mo, maiksi. Kulang ng haba. Dagdagan mo pa ng 3 meters. Ayun. Ayun pa, oh. Oh. Ang dami. Oh, ang dami ring nakapark. Nakapark na sasakyan. Puno ang parkingan. Isa pa lang ang nakakuha, si Boss Bebe. Si Idol Master Bal, nandito din, yung terror ng red snapper. Bikuko, anak ko. Bakoko, bakulaw. Bakulaw. Oh. Bakulaw, ah. Ang laki. Ang laking bakoko. Nakakuta na. Bawing-bawi na yung pain.
ASTER TV.
Yan na. Nabawi na. Kuta. Okay na yan.
Report.
1 kilo na yan. 1 kilo na yan. Hindi, 1 kilo na yan. Mataba.
Ba? Talakitok nga. Talakitok.
Nakapakain na.
Yeah. Sabi ko na kay Adiong eh. Ang maswerteng bingwit. Malaki yan, san. Palog, ang laki nito. Oh.
Balag na, balag. Sabi yo lang, boss, 22 kilos. Woo! Andi Coco. Andi Coco.
Yan, atras.
Alalo, alalo.
Laki.
Pandi Coco, Pandi Siya.
Sigurado na yan. Teka dyan, Vince.
Alalo, alalo.
Malaki. Yan. Malaking pula. Snapper. Red snapper.
Ay, nakal komon! Akin baga? Nakal ka komon!
Laki.
Ano ba? Talaga mabiskag. Ano ba?
Nakan to, boss, amay tagan sakey, agapin bakan.
Imo, may sakit na eh.
Yan, oh.
Ano ba? Nakatama na lamang sa pimbakan.
Ay, nalad yan.
Yan.
Dalam.
Tayo paabon yung maong.
Grabe.
Red, red na red.
Nilulong to la, ito ay, pinalandahan, nireg to.
Ano?
Ading kamo to maong.
Kamo to, kamo to.
Mahigit 1 kilo na to. Mga master.
Sana all, maswerte.
Maswerte na eh.
Sana all.
Ano ba? Ano ba?
Walang siyang siya.
Putulin mo na yan saan, huwag mo nang tanggalin.
Hindi, ta, yan. Tatanggalin natin para ano.
Binanatan ng double hook para walang kawala. Oh. Tingnan mo yung isang hook mo, baka sumabit dyan sa kamay mo.
Makapakang ka eh.
Yan. Akin na, isan. Isan, akin na yung ano. Ito, ito. Oh, tingnan natin, oh. Ito. Double hook siya, oh.
Double hook siya. Ay. Grabeng sila yan, ah. Double pa.
Double hook.
Yun kataba mo, tay?
Kaya walang kawala, double hook.
Kaya basta niya kataba, talaga.
Hanggang dito na lang po ang ating video. Mainit-init na po. Pero nandito pa rin yung mga namimingwit. Tirik na po yung araw. Kaya huwag po nating kalimutang mag-subscribe. Maraming maraming salamat po ulit. Sa susunod na video na lang po ulit. Thank you very much.